Pakita ko lang po sa inyo inani kong kamatis na apat na piraso dito. Masayang masaya si Ateng. Kahit apat na pirasong bulilit. Kahit apat na bulilit, masaya ako. Kaso po, nalungkot ako kasi yung aking pakwan kinain ng usa. Yung isang pakwan ko po kinain. Tapos yung natira na lang po yung isa. Hindi ko po alam kung pwede nang anihin yun. Pero baka po bukas aanihin ko na yung isang pakwan na yun. Sayang po, oh. Kinain po ng, tapos po itong melon ko. Kinain din po nila, oh. Ay, kinain, may mga bulaklak na, oh. Sayang. Kinain ng usa. Mabait na mga usa. Ayun, hinukay nila to, oh. Tapos, kinuha nila yung pakwan, kinain. Buti po ito isa hindi. Itakip ko na lang po ito sa melon. Baka sakaling magkabunga yung melon ko. Ang bait, ang bait-bait talaga. Yung isang yun. Ang bait-bait. Ayan po. Lagay ko na po sa melon ko. Tapos po ito, kinain po pakwan ko isa. Di po ba lagi ko pinapakita sa inyo, dalawa yan? Naging isa na lang. Yung isa kinain na nila. Tapos ito po yung isa. Yan po yung isa, oh. Bukas ko na lang anihin yan. Siguro naman hindi nila kakainin yan. Lagyan ko ng ano, mga bato. Kasi baka hukayin nila. Matalino po sila. Matalino po yung usa. Nakain po nila, mga friend. Pakita ko lang po sa inyo. Nakakalungkot po. Nakakalungkot po pag po ganun. Pinaghihirapan mo, inaalagaan mo. Tapos biglang-bigla kakainin lang, di po ba? Tapos po, itong mga kalabasa ko dito. Bulaklak ng bulaklak. Yan po. Di naman po namumunga. Ewan ko po bakit di sila namumunga. Yan po, mga tanim ko. Kalabasa. Buti pa po yung kamatis kahit maliliit, oh. Nagbibigay ng bunga. Kahit isa-isa, dalawa, tatlong maliliit. Nagbibigay sila ng bunga. Di katulad nga.
Wala na yun dito yun. May pakwan ako dito. Ayun. <laughs> Pinakita ko lang po sa inyo, mga friend. Kasi po nalungkot po ako, kinain na. Sabi ko pa naman, aanihin ko na yun. Kaso wala, kinain ng mabait na usa. Sana yung isang yun, huwag kainin. Kalungkot po. Sige po, bye-bye po, mga friend. Bye-bye.